Inaantay namin ang kukuha sa kanya. Sa kanyang appointment. Hey, Charles, you go to your grandpa. That's your grandpa in there. Ayan. Para kaming mga matatanda. Umalis ka nga! No, not to me. Not to me. Sinasamahan ko lang ito. Inaantay yung pipick up sa kanya.
What a life.
Yeah. If the door is open in the other room, you don't s- Yeah, you don't stay with us. <laughs> Look, I think Alex painted here his uh, nails.
Yeah.
Oh my God. That's a girly, girly nails, Charlie. I just see it. Ah, kinalulukuhan. That's a nice nails. Let me see the nails. Wow. Beautiful. Beautiful nails, Charlie. So, sinamahan ko lang namin ni Charlie. Itong asawa ko, naghihintay siya ng yung little uh, minibus. Volun- volunteer lang yung ano, uh, bus na ito. Dadalhin sila sa hospital. Marami yun pinipick up. At para sa mga appointments ng mga retired na kailangan ni pumunta sa V A Hospital. Um, ganito kalungkot dito, guys. Kasi nasa dead end kami eh. Ayan, nasa dead end kami. Uh, basura day na naman, kaya nagtitrim ako ngayon ng bumble ko. Bougainvillea ba yan? Tapos ayan, si Charlie. Pumunta lang ng C R yung asawa ko. At it takes kasi ng like forty-five minutes to get to the hospital. Uh, twice a week yan. Dati-dati, dinadrive ko. Today, nagpa-appointment siyang may kukuha sa kanya. Para naman may magawa ako dito, pero mamaya, baka magpa-pick up din yan.
Kasi matagal ng panahon na twice a week dinadrive ko talaga siya. Minsan nakakapagod na rin. Napapagod na rin ako kasi sa day off ko, sinadya ko talagang kumuha ng, nag-request ng itama yung day off ko sa araw na need niyang pa-drive sa hospital. Kasi hindi siya pwedeng mag-drive alone after na tinitreat siya sa hospital eh. Kaya, pero this time, ayan, sakay muna siya sa M T S pa ang pangalan niya. Inaantay na lang namin.
What number I am.
Okay. Okay, message me, okay? So here's that van. It's a D E V.
And only one to go somewhere else.
The, so, uh, siya lang ang pas- passenger ngayon. Um, volunteer lang yung nagda-drive, nangunguha ng need na pupunta sa mga appointments. Pero baka mag-ano din siya. Good morning! Baka mag-ano din yan sila. Ah, uh, may hi- hihinto sa ibang lugar mag-pick up ng ibang pasyente. Okay guys, dito na lang magtapos. Share ko lang itong ah, mga experience namin dito. Say goodbye to Dad. Say bye to Dad.